May doktor na ko, guys. Lantawaw.
Oo.
O, din ang ugat.
Ara ko. Oo.
Din.
Oh, ugat. Ugat.
Ah, kita ng ugat.
Ako na siya.
Ah, muna na yung ugat pa?
Oo.
Yeah, there.
Yeah.
Ah, muna na yung ugat.
Aye.
Okay.
I know.
Abe, imo ugat?
Ara yo.
Oh, nari mo ugat. Amo niya akong ipakuha, oh.
Okay.
Muna ang ako nga ipakuha subong.
Tingnan mo kay may
<laughs>
pila ka patro sa braso.
Nami nami mo check sa iya ga ugat tapos imo gali ugatan tubo daw. <laughs> Tararara. <laughs> Tawa-tawa lang, no? Hindi halata galay mo matsyag, no? Tawa-tawa lang, day. <laughs> Is the best medicine kuno hambal nila. Di tawa man ta eh para ano, para kuha ang sakit, diba? Tawa nyo. Kakatapos ang sang ulan, tapos ay ara oh, gumawa ang init. Oh. Nan. Naglaga ako ng itlog kasi ipapakain ko sa kanya. Bali, puting itlog lang. Tapos kukunin ko lang ang yellow. Kasi yun ang sabi na ipapakain sa kanya. Pinabili ko si Papa ng itlog this morning para makalaga ako sa kanya. So, kailangan niya kumain ng itlog na puti, 4 na piraso, araw-araw. Ayan naman siya, pinapanood niya ang video ng birthday niya nung nagbo-blow siya ng candle niya sa cake. Maya-maya nga lang ay dumating na ang medtech, bali hindi nakasama ang doctor today, gawa ng very busy doon. Kaya medtech na lang ang pumunta. Bali kukunan lang naman ng dugo si Babe today para malaman yung mga creatinine niya and yung iba pang dapat naming malaman.
Ang binigay sa'yo. Nagko-collapse agad talaga yung ano. Sorry.
At this point, hindi nga ulit nakunan si Babe ng dugo, gawa ng mabilis talaga mag-collapse ang kanyang ugat. Dito ko rin nalaman na kapag tayo pala ay nagkaedad, ang mga ugat natin ay mabilis na mag-collapse tapos nagiging manipis. So sa edad ni Babe daw, manipis na daw ang ugat niya at kaya daw mabilis mag-collapse. So pumutok ang ugat dito ni Babe kaya hindi natin tuloy na iturok ulit ang karayom. So nagtry ulit sa isa pang arm ni Babe. Dito sa kanang braso, hinanap ang mga ugat kung saan siya pwede turukan. Kahit ang medtech talagang nahirapan kung saan hanapin ang mga ugat ni John dahil hindi talaga makita o mahanap ang ugat niya, gawa nga daw na manipis ito.
So they tried how many times the last time? 4 times?
4, yeah, 4. Ang sinasabi ni Babe na 4 times, yun yung first time na kinunan siya ng dugo, pero kahit na nakaapat na na-try, hindi talaga siya nakunan ng dugo. Gawa ng nagkukulaps talaga ang ugat niya. Kaya hindi na itinuloy at yung araw na din na yon ay birthday niya at gusto ni Doc na mag-celebrate kami ng birthday niya kaysa naman na kukunan siya ng dugo buong araw.
I'll insert again, sir. Sorry. Sorry, sir. Is it painful?
Yeah.
Can you relax a bit, sir? May backflow po, kaya lang ayaw talaga lumabas ng dugo.
For the second time, hindi nga siya ulit nakunan ng dugo, gawa ng talagang nawawala-wala talaga ang dugo niya at mabilis talaga pumutok kaya hindi natuloy ang pagkuha ulit ng dugo dito sa kanyang kanang kamay.
Ayaw niya dito, no, ma'am?
Ayaw.
Not in the hands. It's is really bad done.
It's really bad. Before they insert a...
I've had it so many times from the hospital, from here. As soon as they start on the hand, big problems.
Because you have big vein here, so... Kasi maliit yung mga ugat niya doon, ma'am.
If there's one there, that will definitely work fine. But don't start digging about on my hands. It really hurts.
You don't like... It really hurts.
Before, I'm swollen there for months.
It's swollen for months.
Ayaw ni Jana siya banda sa may kamay niya. Gawa nga ng last year, nung tinurukan siya sa may kamay ay talagang namaga at hindi na gumaling hanggang ngayon. Parang ano ba may sinasabi na arthritis, criteria, parang yung ganun, yung may tinusok sa kanya tapos biglang sumakit na hanggang ngayon.
Can I try, sir?
But I'm not
Can I like do?
Kung mayroon daw dito, okay daw.
going to try it.
Pero wag daw yung...
Oo, yung wala. Yeah, just relax. Like this.
Relax.
Yeah. Sakit talaga dito, ma'am. Kaya lang. Do you want me to try here, sir? But there's definitely a vein, but I cannot assure you because this one is so frail.
No. Forget it. If it's not there, don't do it.
Yeah, it is. It has a vein here, but
If you can get it right in it, no problem.
yes. Hopefully it won't collapse, sir.
Yeah.
Biniro ko na lang siya dito kasi napaka-tension na gawa ng hindi makita ang ugat niya. Dito naman sa pangatlong pagkakataon ay may ginawa siyang paraan para na talagang makakita siya ng ugat at makakuha na siya ng dugo.
I'll insert the needle, sir. Sorry. Sorry.
Sana meron na.
Kaya nga po. Medyo ang bagal lang.
It's coming, look.
Yeah, it's a bit slow.
Does it needs to be fast?
Yes po.
Okay.
Just make a fist, sir. Just,
Dito, napansin namin na may lumabas na na dugo at medyo natuwa kami, pero yun nga lang ay slow nga daw ang pagdaloy ng dugo kasi kailangan nga daw ay yung mabilis. So dito, ginagawa niya na ng paraan dito sa syringe para makakuha na siya ng dugo, pero mabagal talaga ang pagdaloy ng dugo.
ayaw na.
That's it.
O, ayaw na po eh. Maghihemolyze na kasi yung sample. I'll remove it, sir.
Yun na nga, wala na nga siya iba pang makuha na dugo, kaya tinanggal niya na kasi mag-hemorrhage nga daw kung pipilitin niya talagang makakuha ng dugo. Pero kahit papano at least may nakuha na siyang dugo. Sample na para kay John para malaman talaga namin ang dahilan ng kanyang pamamaga. Enough na ba yan?
Okay?
Ah, yes po. Basta, wala naman po siyang fasting kasi na.
Wala siyang fasting.
Opo, okay lang.
Enough na yan.
Enough na po. This one is for your kidney. This one is for your liver. Then this one is for your uric acid. Then this one's for your lipid profile.
Okay. What's that?
Okay. What's that daw, ma'am?
Hemolyzed sample, like if the red blood are not intact, they are burst. Your blood will be color red. Hopefully, it's okay, sir.
Yeah, that's okay now.
Yeah.
Ayun na nga, finally ay nakuna na siya ng blood sample. Sa wakas ay malalaman na namin kung ano ba ang dahilan ng kanyang pamamaga ulit. At ayun nga, ang advice ng doktor ay pakainin siya ng puting boiled egg araw-araw, 4 na piraso at i-remove lang ang yung yellow. Bale, kinihiningian si babe ng ihi tsaka ng dugo. At for the second time nga, sa wakas nakuha na siya ng dugo. So ang result ng kanyang ihi ay ang dahilan kung bakit nananakit ang kanyang mga katawan at kanyang mga muscle ay dahil mataas ang kanyang uric acid. At naging cause din ito ng kanyang pamamanas. Dahil ang lumabas sa kanyang ihi ay 4+. Sa kanyang creatinine kidney function naman ay slightly elevated, kaya binigyan siya ng gamot para naman na makaihi siya. Bali, ang gamot na binigay sa kanya ay furosemide, pero kailangan ko muna i-check ang kanyang BP bago ko siya mabigyan ng gamot kasi kapag mababa ang kanyang BP, hindi ko siya pwede bigyan ng gamot. So, kailangan ang BP ay normal at hindi dapat mababa. Ang gamot na ito ay makakatulong sa kanya na makaihi siya para mabawasan ang kanyang pamamaga.
Now, it's time for your eggs. Pagkaalis naman ng medtech, agad ko na binalatan ang pinakuluan ko ng mga eggs para naman maibigay ko na sa kanya at nang makakain siya dahil may iinumin siyang mga gamot. Ang mga pagkain naman na kailangan niyang i-avoid, like sa mga isda ay tulingan, matangbaka, tanigi, tamban, dilis, alumahan, bisugo. Actually, hindi ko kilala ang mga ibang isda dito. Pero ito ang binawal sa kanya. Bawal din siya sa mussels, oysters, tilapia, lapu-lapu, galunggong, maya-maya. Bawal din siya sa oatmeal, bawal din siya sa mga wet, bawal din siya sa yes, like halimbawa tinapay na may yes, mga ganyan, bawal siya. Bawal din siya sa chickpeas, sa alima beans, bawal din siya sa mung beans, sitaw at garbanzos beans. So yun ang mga pinagbawal sa kanya na hindi niya dapat kainin. May mga nagtatanong kung alam ko ba ang mga pinagagawa ko, kung nagaling ba to daw sa doktor, kung in-advise ba daw, bakit daw kasi 4 na pirasong itlog. Yes po, sinusunod ko po kung ano ang ina-advise sa akin, kung ano ang dapat kong gawin, at kung ano ang mga ipapainom ko kay John, at kung paano mag-check ng kanyang BP. So yun po, kung ano po ang sinabi or binilin sa akin, yun lang din po ang ginagawa ko. Hindi ako pwede marunong. Kailangan ko pong mas makinig sa mas eksperto sa akin. At ayun nga ang ginagawa ko na pagpapainom or pagpapakain kay John.
Your toast bread with white eggs. Then drink your water, huh? When I come back from school, I will
Yeah. Only cup of tea.
do your coffee now, okay?
Ngayong nakakain na si Babe, kailangan ko naman umalis para makapunta sa awarding ng anak namin sa school.
Ikaw na di ba? Lana kay John pa ha?
Oo.
Babe, I gonna go now to school.
May pagkakanan siyang tinapay mo.
Okay, you okay here? I gonna go for the awarding.
Okay.
Okay. Do I look beautiful?
Always done.
<laughs>
Palak-palak.
Thank you.
Amo na ng pahinar mo ah.
Pa.
Hindi ka pa magwapa? Sige.
Pa. Do I look beautiful?
Yeah.
Papa?
Gwapa. Gwapa na.
Oh, sige, good. Basta gwapa ako ah.
Oo na.
Awarding kasi anak namin sa school. So, pupunta ako doon. Tapos may meeting din. So, si Papa naman ang maging kasama ni Babe. Okay, tara. Pabalik agad.
Ang alam nga niya ay makakatanggap lang siya ng Perfect Attendance Award sa school ngayong araw during awarding. Hindi niya alam na kasama pala siya sa honor roll. Bago nga siya umalis ng bahay, nagsabi siya sa akin na tingin niya daw ay makakatanggap siya ng award for perfect attendance dahil wala daw siya absent. Ayan tuloy anak, <laughs> plano iyan ni teacher mo na huwag sabihin sa'yo dahil sorpresa yan para sa'yo. Congratulations anak.
Mommy and Daddy are always proud of you. Siyempre, nandito lang kami palagi sa likod mo na nakaalalay at nakasuporta sa'yo. We love you very much. And syempre, be good lang sa school palagi para sa good future mo. O di ba nag-work ang sinabi ni teacher na wag sabihin sa'yo? <laughs> Gulat siya pagkarinig na with honor eh.
Dito na kami sa bahay. Ayan, so ang dala ng anak ko, nagbili ako ng bilo-bilo para sa aming lima. Kamusta kaya si babe? Gising. Hi, babe. How are you?
So, hanggang dito na lang muna. See you on my next vlog. Bye-bye!